Okay, uh, magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. So, alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, uh, ako'y natatawa, no? Ako ay natutuwa din dahil kitang-kita ko na po yung kaba, yung takot, yung uh, kumbaga para makikita mo talaga na magmula po kay Sara Duterte, maging sa kanya mga alagad, si Bong Go, si Bato, eh mukhang balisang-balisa na po sila. Ngayon ko lang po nakikita na yung pagmumukha pala nila, yung reaksyon nila ngayon, eh mas matindi pa doon sa mga naging reaksyon o itsura ng mga inabuso nila. No? Lalong-lalo na tong si Bong Go, si Bato. Eh akala mo kung sinong mga siga, akala mo kung sino na talagang magagaling na para bagang hindi natatablan ng bala. Pero ngayon, eh, sa kaso po ng katiwalian, involved na involved po itong si si ano, si Bong Go, no? So kitang-kita po sa tuwing siya po'y magpapa-press con, eh ba abay kung titignan mo po, talagang masasabi mong todo paawa effect, no? At ito namang si Sara Duterte, maliban na nagpapaawa effect, no, mga minamahal ko mga kababayan, maliban na nagpapaawa effect, eh masasabi natin na uh, todo paninira, no? Kumbaga gusto niyang ilihis yung uh, tunay na pangyayari, no? At gumagawa ng kwento para lang sabihin na sila ay pinag-iinitan lamang ng administrasyong ito. So, pero ganun pa man mga minamahal ko mga kababayan, nakikita ko na po na kung papaanong nagkaroon po ng katapusan yung kademonyuhan, yung kahayupan, yung pagiging traitor, yung pagiging manloloko, yung pagiging budol nito ni Rodrigo Roa Duterte. Ganito rin po magtatapos yung yung karir, no? O, ganito din po magtatapos yung kalokohan, yung kawalangyaan ng mga ulupong ni Rodrigo Roa Duterte, lalong-lalo na po nitong ni Sara Duterte. No? Kasi pinapanood ko yung press con eh. Pinapanood ko yung press con ni Bong Go, ni Sara, eh meron pa nga ako narinig, uh, sigurado daw siya na hindi daw siya masasama sa usapin ng tungkol sa katiwalian, lalong-lalo na yung tungkol sa laptop, no? Sa katiwalian ng laptop dyan sa DepEd. Eh, para sa akin, ang nakikita ko dito, mukhang Ang sinisira lalo ni Sara Duterte dito, mga kababayan, alam nyo kung sino? Yung administrasyon po ng kanyang ama patungkol po sa katiwalian ng laptop, no? So, sa totoo lang, hindi ko na maisip, hindi ko na masyadong, kumbaga, nakikita ko yung utak ni Sara parang sa sobrang balisa na, sa sobrang takot na, parang gusto na lang niya lahat ng kasalanan niya i ano eh ipasa sa tatay niya. Kasi sa kanyang mga sinasabi, mga kababayan, eh mukhang mukhang gusto niyang i, ipapasan o ibintang sa ama niya yung lahat ng kanyang mga katiwalian. Para maintindihan po ninyo, eto po yung video, no? Para maintindihan po ninyo. So ito, panoorin po natin mga minamahal ko mga kababayan.
Isa sa mga pinaggamitan ng confidential funds ay yung corruption sa loob ng department. Madaming reports uh, of corruption inside
Oo, lalo na nung panahon ng tatay mo. Dito, dito talaga mas ilalaglag mo tatay mo dito.
Department of Education.
Hinimay ni Palace Press Officer Claire Castro sa kanyang personal vlog ang mga pahayag ni Vice President Sara Duterte sa isang forum.
Hindi lang sa central office, kasama na yon sa mga regional offices namin. So kapag merong,
Ayon sa bise, ginamit ang confidential funds ng DepEd sa investigasyon sa mga umano'y anomalya sa ahensya, kabilang ang pagkuha ng overpriced laptop na dumaan daw sa ilalim ng procurement service ng Department of Budget and Management.
hindi nga sa amin nangyari yung procurement.
Oh. Di ba? Mga ka-clear? Nilalaglag niya ang tatay niya dito. Sige, papakita ko sa inyo kung bakit. Diba? Inamin niya, hindi sa kanya.
Ayon kay Castro, nilaglag ni V P Sara ang administrasyon ng amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa isiniwalat niyang korupsyon sa overpriced laptop sa DepEd. Tanong ni Castro, nasaan na ang resulta ng mga investigasyon kung totoong dito ginamit ang kontrobersyal na pondo?
Oo, lalo na nung panahon ng tatay mo. Dito, dito talaga, mas ilalaglag mo tatay mo dito.
Ang daan-daang milyong pisong confi funds ng DepEd at ng Office of the Vice President ang isa sa mga basehan kaya pinapa-impeach ang bise. Ayon kay Castro, higit one point five million laptop, libro at iba pang gamit sa classroom ang nakatenga sa mga warehouse noong twenty twenty. Sa ngayon, inaksyonan na raw ito ni DepEd Secretary Sonny Angara. Sa panayam naman sa programang Sa Totoo Lang, ibinalik ni Usec Castro ang pagdududa ni V P Sara kung bakit nasabi ni P B B M na hindi aabot sa kanya ang investigasyon ng anomalya sa flood control project.
Katapos, diba? Bakit ganun yung paninira niya sa akin? But anyway, kung hindi siya naniniwala sa akin at ayaw niya ako makita, affected ba siya sa mga sinasabi ko? Diba? Yun na, affected ba siya?
Una na ring sinabi ng bise na kumpiyansa siyang hindi siya madadawit sa issue.
So, kung sasabihin niya na siya ay hindi sure siya na hindi siya madadawit, o saan niya kinuha yon? May bolang kristal ba siya?
Sa ngayon, idinadawit sa issue ang kaalyado ng mga Duterte na si Senador Bong Go. Sabi ng senador, nililihis lang ang investigasyon at dinadamay ang kanyang pamilya na sinasabing konektado raw sa mga proyekto ng mga Discaya.
Tingin ko huwag siya masyado malungkot kung kaya naman niya ipagtanggol yung sarili niya.
Eh, hindi naman siya kailangan na parang nakakaawa yung dating kapag ka nagkakanya, <laughs> nagkakaroon siya ng press con.
May pahayag din si Castro sa mga Discaya na unang nagsabing hindi nakikipagtulungan kung hindi sila gagawing state witness.
Tingin ko hindi naman sila magiging kawalan.
Nagbabalik
So yon mga minamahal ko mga kababayan, ano? Kasi sabi ni Sara, yung tungkol daw sa katiwalian na o pagbili ng laptop ay wala daw sa termino niya. No? Wala sa termino niya. So dahil wala sa termino niya, so hindi rin yung termino ng ating mahal na Pangulo. Tama? At mas lalong hindi dito sangkot si Zaldy Co. Tama? No? So ngayon, lumalabas na nangyari yung katiwalian patungkol sa pagbili ng mga laptop sa panahon ng tatay niya. two thousand twenty-two ba o twenty, kung di ako nagkakamali. No? So, kita nyo mga kababayan ko, parang sinasadya ni Sara Duterte. Kasi sabi nga niya, ah, hindi, hindi aabot sa akin yung ano na yan, yung issue patungkol dyan. No? So kasi iniisip niya, kasi yung binintang ko na sa tatay ko eh, yung katiwalian tungkol sa mga katiwalang ginawa ko, tungkol sa laptop sa DepEd, ibinintang ko na sa tatay ko. Talagang inilubog niya, ibinaon pa niya sa pinakamalalim na hukay yung tatay niya. Ganun po kawalang niya. Kaya sa mga D D S, sana maisip ninyo na maliban na ginagamit po kayo ni Sara Duterte, ginagamit po niya ng husto ang tatay niya para po sa kanyang sariling kapakanan. Nakukuha ninyo? Biro nyo ha, nangyari yung katiwalian patungkol sa katiwalian ng pagbili ng mga laptop sa panahon niya. Pero, bakit niya sinabing hindi sa panahon niya nangyari, kundi sa panahon ng tatay niya, ah, ng ano, nung two thousand twenty. two thousand twenty, panahon ng tatay niya yun. Diyos ko po, talagang grabe. Talagang sinasabi ko sa inyo, kahit ang tatay niya, tingnan niyo ha, kung ang tatay niya kaya niyang ibenta, kaya niyang pagbintangan, kaya niyang paakuin sa isang kasalanan na hindi naman niya ginawa, kayo pa kaya? Di ba? Ganyan katindi itong si Sara Duterte, mga minamahal ko mga kababayan. Nagkukunwari lang po yan na mayroon po siyang pagmamahal sa kanyang ama. Tandaan ninyo, nung panahon po ng kanyang ama, mortal po silang magkaaway ng kanyang ama. Bakit? Kasi marami siyang gusto na hindi po sinusunod ng kanyang ama, lalong-lalo na kung ito ay patungkol na sa pagmamalabis. Kaya nga, dahil, dahil nga sa kakulitan nito, sa katartaduhan nito, sa pagiging maldita, sa pagiging masama, sa pagiging gago, pagiging demonyo ni Sara Duterte, may mga bagay na sinunod na lang po siya ni Sara Duterte, ni Duterte para po manahimik lang itong si Sara. No? Yung kagaya ng E J K. Sa totoo lang, hindi si Duterte ang pasimuno niyan eh. Ang pasimuno po niyan at ang nag-udyok kay, kay Rodrigo Roa Duterte na gawin yung extrajudicial killings na yan ay si Sara Duterte. Siya ang dahilan kung bakit ginawa yun ni Rodrigo Roa Duterte dahil pinilit niya ang kanyang ama na gawin yung mga bagay na yun.
So, dito pa lang mga minamahal ko mga kababayan, talaga masasabi kong kalunos-lunos, kaawa-awa po si Rodrigo Roa Duterte. Dahil mismong yung anak niya, nakakulong na nga siya lahat-lahat, parang dinadagdagan pa ni Sara Duterte yung parusa na, na ibibigay o ipapataw dito po kay Rodrigo Roa Duterte. Yan ba yung sinusuportahan ninyo? Kawawang mga D D S. Hindi nila naiintindihan, hindi nila nauunawaan kung ano ba talaga ang nangyayari. Hindi nila alam na maliban na ginagamit sila ni Sara Duterte para sa kanyang sariling kapakanan, ginagamit din ni Sara Duterte ang kanyang ama para sa sarili niyang kapakanan at ibinibintang niya at gusto niyang, alam ko, alam ko alam ni Sara na sa kanyang mga naging statement, ang lalabas dyan, tatay niya, yung administrasyon ng tatay niya ang sisisihin patungkol sa katiwalian sa laptop. Pero ba't niya ginawa yun? Kasi para maligtas nga siya. Kumbaga, <laughs> eh, di ba, posible naman, hindi niya alam na sasabihin niya na yun, abogada siya eh. Huwag mo sabihin, hindi niya alam yun. Na, ate ka, sa pag sinabi ko ganito, alam ko, binalansin niya yun eh. Pero dahil mas gusto niyang iligtas yung sarili niya kaysa yung ama niya, o yun. Kaya mas pinili niyang sabihin na, ah, yung katiwalian na yan. Tapos magtuturo siya ng ibang tao para hindi masyadong halata na yung kasalanan niya ay ibinibintang niya sa kanyang ama, pinapapasa niya sa kanyang ama. Diba? Ito yung sinasabi ko sa inyo. Sana matauhan po ang ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung mga D D S. Naku, hindi nyo naiintindihan. Kaawa-awa lamang po kayo mga minamahal ko mga kababayan. Lalong-lalo na yung mga D D S. Hindi nyo naiintindihan, hindi nyo nauunawaan, hindi nyo nalalaman na kayong pala lahat ay inilalagay na ni Sara Duterte sa kanyang bulsa. So sana ay matauhan po ang mga D D S, no? Sana matauhan kayo para malaman ninyo na nagiging instrumento na lang kayo sa personal na, di ba? Sa personal na ano ni interest ni Sara Duterte. So muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ng mamahal sa ating bayan. Maraming maraming salamat po.